Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto para sa issue kalusugan.
Issue Kalusugan. Tampok na balita hinggil sa kalusugan ng mamamayan. Issue Kalusugan sa Health Check Plus.
Kasama pa rin po natin si Professor Michael U. Jimenez, isang registered psychologist, registered nurse at licensed professional teacher na tumutulong sa ating unawain ang importansya ng mental health sa panahon ng Prof. Mike, sa pagpapatuloy ng ating special episode ngayon, ang paghahanda po tulad ng nabanggit natin kanina ay pinakamainam na aksyon na pwede nating gawin. Pero marami rin pong may maling akala na basta ligtas na ako, ayos na ako. Pero totoo po ba na kahit walang sugat sa katawan, pwedeng may trauma sa isip o damdamin na nararamdaman pagkatapos po ng sakuna?
Posible yon, Teacher Eli, na makaranas ang mga tao ng problema sa kaisipan pagkatapos ng isang sakuna. Ito nga yung malaking pagkakaiba eh. Minsan maganda pa yung nakikita mo na, oh, meron akong sugat dito, yung may dugo. Kasi kumbaga kita mo yan. Tapos kumbaga, oh, edi lalagyan natin yan ng first aid, no? Pero yun kasing sa kaisipan, hindi mo makikita eh. Minsan makikita mo yung tao, parang okay pa siya. Tapos after 1 month, after 2 months, biglang sasabihin niya na, alam mo, 1 month after nung lindol, parang doon ako nagsimula na bigla akong nanginginig o kaya nagugulat na lang ako, sinasabihan ako ng kasama ko na bakit daw bigla akong parang natutulala. Kumbaga, hindi kaagad nangyari sa kanya. Kaya po, para sa ating mga health checkers, very important po na matulungan po kayo kaagad. Maganda po na meron po kayong makausap kaagad at mabigyan kayo ng karampatang lunas. Yung tinatawag po natin na first aid. Hindi lang po physical first aid, kundi psychological first aid. Yun po ang maaaring gawin para hindi po ito magdire-diretso sa depression or post-traumatic stress disorder. Kaya kumbaga, kaya po nag-aano ng first aid pag may isang taong nababalian, di po ba? Mga health checkers, pag may nabalian, di ba? O wag igalaw yan, yan kasama yan, di ba? Wag igagalaw. O kaya pag merong dugo, kailangan ano yan, maglagay ng pressure, no, para maampat at hindi tuloy-tuloy ang pagdugo. Ganon din po sa first aid ng kaisipan. Meron din po tayong ginagawa para alagaan ang isip ng mga kasama natin sa bahay, sa buhay, para naman hindi po sila makaranas ng malalala na epekto ng sakuna.
Very interesting po yung nabanggit ninyo, Prof. Mike, no, na meron din palang psychological na first aid. Pero Prof. Mike, may mga taong dinadaan po sa ibang coping mechanisms ano, or coping strategies ang trauma dahil sa lindol o sakuna. Pero ano po ba yung masasuggest ninyo, lalo na po sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon na nakaranas talaga nitong lindol, na pwede nilang gawin para po makarecover sa trauma na naramdaman nila?
Para makarecover sa trauma na naramdaman ninyo, una po, alagaan po ninyo ang inyong katawan. Tingnan niyo po muna, kayo po ba ay may galos? Okay po ba kayo? Ikalawa po, pupunta po kayo dun sa tinatawag na coping. Yung sabi nga ni Teacher Eli, no? Yung coping, ano bang dapat gawin? Ang coping po natin, pwede po tayong nakahinto lang. So, ang isa po sa coping, nakahinto lang, kaya niyong gawin ng nakaupo, kaya niyong gawin ng hindi gumagalaw. May ganyan pong coping. Pero may coping din po, mga health checkers, na galaw kayo ng galaw. Yan. So, anong pinagkaiba nito? Yung po mga coping mechanisms na pwede niyo pong gawin ng nakaupo lang ay huminga ng malalim. Pag kinakabahan po, automatic po yan. Nako, pag kinakabahan kayo, ang gawin niyo po, wag po kung ano-ano ang gagawin na, hindi, kailangan mawala ang kaba ko, kailangan maglawa. Hindi po. Ang gawin niyo lang po pag kinakabahan kayo, huminga po ng malalim, obserbahan po ang pagpasok ng hangin sa inyong mga ilong, tapos i-hold your breath. Halimbawa po, inhale po kayo, 2, 3, 4, and then hold your breath, 2, 3, 4, tapos i-release nyo po yung hangin. Tapos obserbahan nyo po ang paghinga ninyo dahil sapat na po yon para kayo po ay magkaroon ng relaxation. Ano pa po ang pwede nyo gawin, mga health checkers, habang nakaupo? Pwede pong tahimik lang po. Yung wala lang po, kung maghahayaan nyo lang na umupo lang kayo, yun po yung rest talaga na tinatawag natin. And ano pa po ang pwedeng gawin ng nakaupo? Pwede rin po na kayo po ay magdasal. Tayo po dito po sa bansang Pilipinas, part po ng kultura natin itong relihiyon natin, yung espiritual na aspeto at pananampalataya na sa mga pagkakataon na kaya nating kontrolin ang mga bagay, gumagawa tayo ng paraan. Pero sa mga bagay na hindi na natin nakokontrol, kumakapit tayo sa ating pananampalataya. At may epekto ba ito? Opo. Sabi po ng siyensya, kapag tayo po ay nagdadasal, mas nare-relax po tayo. At wag po kayo magugulat talaga na pag nagdadasal, nare-relax po tayo. Bakit? Kasi yung bagay na hindi mo makontrol, suddenly, pinapakontrol mo na sa isang mas nakatataas na being.
sa mas nakatataas na entity, sa tinatawag natin na Panginoon, na Diyos. Kaya nakakatulong po ba yon yung pagdarasal? Opo, yan po ay ayon sa siyensya. Nakaka-relax po. So regardless po kung ano po ang relihiyon na ating pinapractice, yun po ay pwedeng gawin, yung prayers. Ngayon, meron din po mga health checkers na pwede mong gawin ang gumagalaw ka. O, paano ba yan?
Mm.
O, edi tumayo po kayo, pagtayo nyo ngayon, maglakad po. Para imbis na yung utak nyo, ang iniisip yung problema, ang iniisip yung paglalakad. Sa una po, sasabihin nyo, wala naman nagagawa tong paglalakad dito sa problema ko, iniisip ko pa rin ang problema ko. Eh, ibig sabihin, kinukontra nyo pa rin yung <laughs> kinukontra nyo pala eh. Huwag nyo muna kontrahin yung ano, kumbaga hayaan nyo, maglakad kayo na maglakad, tapos saka ninyo husgahan, no? Saka nyo isipin, oo nga, no, ayan, nalimutan ko to yung problema ko sa sobrang lakad. Imbis na isipin ko yung problema ko, ang isipin ko ngayon kung paano ako iinom ng tubig at saan ako maghahanap. So napakahalaga po, no, na tayo po ay may ginagawa. Sa therapy po, minsan may mga tao na talagang ganitong ginagawa. Pag worried sila, ang ginagawa nila, bigla silang nagja-jumping jack, no? Ay, nag-aalala ako, nag-aalala ako. O eto, magja-jumping jack ako. Yan ang ginagawa nila para tumaas po yung isang chemical na nagpapakalma sa atin, yung endorphin. Yan din po ang tumataas. Kaya alam nyo, dito po sa mga health checkers natin, sino po dito sa inyo mga health checkers ang mahilig mag-jogging sa umaga? Di ba pag nag-jogging kayo sa umaga, parang kahit 15 minutes lang yan na jogging or 30 minutes, ano, talagang para bang sapat na yung endorphin ninyo sa buong araw na relax kayo. So mahalaga po talaga yung exercise.
Mm.
Mag-zumba, yan. Kung meron po sa barangay, baka meron po mga activities na naka-line up, hanapin po natin yan. Tayo po ay mag-isip kung ano pong gagawin natin sa sarili natin, pero gumawa rin po tayo ng paraan para i-explore kung ano po yung pwede natin salihan ng mga grupo. Sa mga naging biktima po ng sakuna, maganda po at mahusay na kayo po ay kung merong community storytelling, yung magtitipon lang po yung mga tao, o kaya yung sabihin na natin kahit hindi na po sa barangay, no, doon po sa inyong malalapit sa inyo, yun pong nagkukwentuhan po kayo sa malapit sa tindahan, 5 tao kayo nagkukwentuhan, tapos nag-uusap kayo tungkol sa karanasan ninyo doon sa lindol. Malaking bagay po yun. Kasi doon po namamayani yung tinatawag natin na pagkakaisa or unity or universality, yung pong konsepto na halimbawa, hindi lang pala ako ang nakaranas, pati pala 'tong kasama ko pinagdaanan din pa niya, pati pala 'tong isa kong kasama yun din ang pinagdadaanan.
Mm. Mm.
Kaya kumbaga, imbis na isipin mo nag-iisa ka na mamroblema, nag-iisa ka na naging biktima ng lindol, ang maiisip mo, 5 kaming nagkukuwentuhan at 5 kaming may karanasan, iisa kami ng pinagdadaanan, kapit kamay kami dito. So very important po yon na maranasan ninyo na hindi ka nag-iisa. So number 1, Mag-cope po ng nakaupo. <laughs> Number 2, mag-cope ng nakatayo. And number 3, mag-cope ng kasama ang mga support system ninyo.
Naku, Prof. Mike, alam niyo, no, habang sinasabi niyo po yung mga nakaupo at nakatayo at yung pagkukuwentuhan, ano, talagang nakakaranas po ako ng parang, ano ba, parang gumagaan yung loob ko, no, kasi meron pala talaga tayong mga pwedeng gawin, no, kahit na tayo ay nakaranas ng mga sakuna na ito. And I'm sure yung mga nakikinig at nanonood na sa atin ngayon ay talagang maraming natututunan na bago, no, patungkol sa kung paano i-address itong mga nararamdaman nila sa lindol at sa mga sakuna. Prof. Mike, nabanggit natin to kanina, no, yung mga kailangang bantayan, no, pero meron pong isang health checker mula sa Cebu, no, na nagtatanong, when should I seek professional help daw po dahil patuloy po na balisa o nakakaapekto sa kanyang araw-araw na gawain ng kanyang pagkabalisa. Sino po ba dapat ang kanyang lapitan at kailan po siya kailangang lumapit na sa ating mga health professionals?
Naku, maraming salamat, Teacher Ellie, 'no. Yung binanggit mo lang, yun ay isa na sa mga dahilan na kailangan na niya talaga magpa-check up sa doktor, psychologist, psychiatrist, kasi apektado na yung daily life niya, 'no. Alam niyo po, mga health checkers, wala pong problema kung tayo po'y kinakabahan, part po yan ng buhay. Pero kapag tayo kinakabahan at hindi na makakain, hindi na makatulog, tapos iyak na po tayo ng iyak, tapos ang nangyayari po, eh, parang ayaw na natin bumangon at minsan iniisip natin saktan pa ang sarili o kaya naman yung isip ninyo parang sabi mo, "Ba't gano'n? Parang ang tagal ko mag-isip, bakit gano'n parang ang bagal ko mag-isip?" Kailangan na po magpa-check up. Wala pong problema kung tayo po'y nalulungkot, pero kung nalulungkot po tayo at dahil sa lungkot po natin, hindi na po tayo makakain, sa lungkot po natin, hindi na po tayo makatulog. Sa lungkot po natin, hindi na po tayo makakilos. Dati nagsasaing ka, ngayon hindi na. Dati, ang dami mong tinatapos na gawaing bahay, ngayon sabi mo parang wag na lang. Dati iniisip mo pa, papasok ako dito sa aking trabaho, pero ngayon parang ayoko na magtrabaho. Tapos meron kang iniisip na sumuko na, kailangan na pong magpa-check up. So, again, mga health checkers, kung may kakilala po kayo or kung kayo po mismo ay nakararanas nito, Sa criteria po kasi minsan binibilangan pa po 'yan ng ano, dapat 2 linggo, 2 linggo na hindi kumakain, 2 linggo na walang gana o kaya 2 linggo na hindi kumakain or kain ng kain, 2 linggo na hindi natutulog o tulog ng tulog, 2 linggo na mabagal mag-isip. Pero ang sa akin po, kahit bago pa po dumating yung 2 linggo na yon, kung nakita niyo naman po na isang linggo na po kayong hindi makatulog, pa-check-up na po. Kasi yan pong pagtulog, naku, bibigyan lang po kayo ng gamot o kaya kakausapin po, tapos makakatulog po kayo. Kaysa po tiisin niyo po, naku, wag niyo pong titiisin yung isip ng isip ng isip ng isip, nakatingala sa kisame, tapos iniisip niyo na lahat ng problema niyo mula dun sa maliit, mamaya parang tinabunan na kayo ng inyong pamomroblema, nag-overthink na kayo, lahat ng worst case scenario sa mundo ay naisip niyo na. Wag niyo pong tiisin yan. Meron po yang gamot. At kailangan lang po lumapit sa doktor, sa psychologist, sa psychiatrist para matulungan. Yung psychologist po, ang gagawin po sa inyo, talk therapy po. Tapos yung psychiatrist tsaka yung doktor, sila po ang magpe-prescribe ng gamot.
Yun po pala yun, Prof. Mike, no? So dapat hindi na namin tiisin kung nararamdaman namin na kailangan na namin ng tulong, lalo na po sa usual na mga nararamdaman namin tulad ng hirap sa pagtulog, ano, lumapit na po tayo sa ating mga health professionals, no, sa ating mga psychologists at psychiatrists. Prof. Mike, may tanong po dito mula sa isang health checker na taga Mindanao naman, kung ano daw po ang mahalagang papel ng pamahalaan at ng komunidad o barangay sa ganitong serye ng lindol?
Ang pamahalaan, napakahalaga po ng role ng pamahalaan sa mga ganitong pagkakataon, lalong-lalo na po sa paghahanda. Dahil sabi ko nga po, sa buhay kaya ka kakabahan dahil wala kang plano. So kung gusto natin na bumaba yung kaba ng mga tao, kailangan meron pong plano ang ating pamahalaan. Nakikita po natin ang ilang mga LGUs ngayon, no, pati na rin sa risk reduction. And sila po ay naghahanda, may mga ano na po na nagpe-prepare ng mga go bags para sa kanilang mga constituents, no? At meron po mga talagang pine-prepare na rin ang mga ospital, kung napapansin po natin na meron na po mga zones na pag nangyari ito, ito ang gagawin. Kumbaga napakalaking bagay po nito para sa time na kinakabahan ng bawat isa na kahit pinipilit nga natin mag-relax at tinatagal natin sa isip na hindi, hindi, hindi mangyayari yan, palalo talagang hindi mawawala, mangyayari. O kung mangyari man, at least nandyan yung plano.
And yan po ang responsibility ng pamahalaan tsaka ng mga barangay sa simula. Very important rin po sa mga barangay na mag-conduct na po ngayon ng mga earthquake drills at tsaka information dissemination para po yung brain po ng ating mga tao sa ating lipunang ginagalawan ay prepared na prepared. Pag nangyari to, nabasa ko yan, eto, sabi ng barangay, eto gagawin eh. So, nagkakaroon ng kalma sa gitna ng kaba. And during, so pag nangyari yan, syempre, ang ginagawa ngayon ng pamahalaan, napakahalaga ng pagche-check ng mga infrastructure, no? Para kumbaga hindi nagiging secured yung feeling ng mga tao. And very important po para sa lahat, pakiisip po sa lahat po ng mga desisyon na gagawin, ano po ba ang mahalaga talaga? Safety first. Again, yun po ang isipin ng lahat. May desisyon ba kayong gagawin? Safety first. Itutuloy ba ang event na ito? Safety first. Yun po lagi ang ating, dapat yun ang nangunguna sa ating timbangan ng paggawa ng desisyon. At kung mangyari man ang sakuna, nandyan po ang pamahalaan, nandyan din ang mga barangay, napakalaking tulong po. Nakita naman po natin at kapuri-puri po ang ginawa ng mga barangay officials, ang ginagawa ng barangay officials kapag merong mga bagay na nangangailangan sila, na kailangan sila. Nakikita ko po talagang hinahangaan ko, sila yung may dala-dalang bangka, di ba? Hindi sila nagpapaya, yung mga may dalang tali, yung sila po yung nandun sa ano, nasa gitna ng baha. At sila rin po yung nakikita natin dito sa mga sakuna na ito, sa lindol. Kaya sila nga, sila, bukod sa siyempre lahat ng mga tao, pero nakikita natin kung paano rin kumilos ang mga barangay officials, no, at pati na rin yung mga tao in terms of heroic, no? Pag nahimasmasan, sandali, kumusta ang aking barangay? Kaya kahanga-hanga po. And sa katulong din po ang pamahalaan sa ano, sa pagbangon pagkatapos ng sakuna. Kumbaga yun po ang very important. Mula sa paghahanda, tapos pagkalugmok at pagbangon. Yung tatlo na yon.
Naku, napakalaki po pala no ng role ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ang ating pamahalaan no, para ihanda talaga ang bawat isa sa atin no sa mga sakuna na ito, lalong-lalo na yung mga lindol. Prof. Mike, ano naman po ang mensahe ninyo or pampalakas ng loob para po sa mga first responders at volunteers na patuloy na naglilingkod ngayon?
Naku, oo, para sa aming mga first responders saka volunteers, kami po ay saludo po sa inyong lahat dahil kayo po ay nandun sa kung saan nagaganap ang lahat. Kayo po ang mga frontliners at napakalaking bagay po ng inyong kaligtasan. So please po sa atin po mga first responders, very important po, alagaan po ninyo ang inyong mga sarili dahil safety first. And syempre po, mensahe rin po sa ating first responders, syempre pag tutulong po kayo, tinatanong nyo po kaagad sa kanila yung ano may tinatawag po tayo sa psychological first aid na look. Kasi tignan nyo po muna ang paligid kung ligtas. Tapos pag may nakita kayong mga tao, listen, pakinggan sila, anong kailangan. Tapos link, anong kailangan nila. Nawawala po yung anak ko. Doon po tayo, doon po kayo dadalhin. Nako, giniginaw po ako, punta po kayo doon sa area na yon. Nako, meron po akong sugat. Sige po, doon po kayo dadalhin. Napakahalaga ng role ng mga first responders natin sa look, listen, and link, no? Kaya pero mga first responders, alam din po namin ang pinagdadaanan nyo na lungkot kapag nakakita kayo ng mga biktima. Alam namin kung ano yung pighati na nararamdaman nyo kapag nakikita nyo sila at hindi nyo kaagad maibigay ang tulong na kailangan nila. Kaya lakasan din po ninyo ang inyong loob at alagaan din po ang sarili dahil pwede rin pong magkaroon ng epekto sa inyo itong mga sakuna na ito. Kaya alagaan po ang sarili. Kapag kayo po ay nakakaramdam ng kaba, ng lungkot, ng galit sa mga nangyayari, kausapin niyo po ang inyong kasama ninyo para ito po ay masabi ninyo at makaramdam din po kayo ng pagluwag sa inyong nararamdaman.
Napakaganda naman ng mensahe niyo, Prof. Mike, no, para sa ating mga first responders at napakasarap ng kwentuhan natin ngayong araw pero sobrang bilis ng oras po, no? Prof. Mike, ano po ang huling mensahe ninyo para naman sa ating mga health checkers na tila lahat ay nababahala talaga sa mga pagkakasunod na lindol sa Luzon, Visayas at sa Mindanao?
Ang huli kong mensahe, kumbaga sa mga pagkakataon pong ito na meron pong lindol sa iba-ibang mga lugar, napaka-importante po na tayo po ay maghanda lahat. At meron po tayong karapatan na matakot, meron tayong karapatan na kabahan, meron tayong karapatan na bumangon mula sa mga pagkakalugmok na ito. At ibigay natin ang ating tiwala, no? Sa sarili natin na kaya natin ito, sa mga tao na taos-pusong tumutulong at ang tiwala natin sa Panginoong Diyos. Maraming salamat po sa Health Checkers and thank you, Teacher Ellie and DZRH.
Maraming maraming salamat po kay Professor Michael U. Jimenez sa inyong napakahalagang paalala na ang kaligtasan ay hindi lang pisikal, kundi pati emosyonal at mental. Maraming salamat po.
Mga health checkers, tandaan po natin, ang trauma ay totoo, pero ang paghilom ay posible. Walang arte sa pag-iyak, ito ay paraan ng paglabas ng sakit at higit sa lahat, ang pagtulong ay hindi lang sa relief goods, kundi pati sa pakikinig at pagdamay. Kung kayo ay may kakilala na nangangailangan ng makakausap, maaari kayong tumawag sa National Mental Health Crisis Hotline 1553. Ngayong 2025, mga health checkers, tayo ay maging mapanuri. Mahalaga ang wastong impormasyon ukol sa kalusugan natin. Laging isipin na ang wasto at tamang impormasyong pangkalusugan ay check na check. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa DZRH. Check na check!
Issue, Kalusugan. Tampok na balita hinggil sa kalusugan ng mamamayan. Issue, Kalusugan sa Health Check Plus. Mga health checkers, tutok na sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kasama si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, ang ating pambansang health checker.
Check na check!
Health Check Plus, tuwing Linggo, alauna hanggang alas 2 ng tanghali sa DZRH, Radio, TV and YouTube at sa Health Check Plus, Facebook and YouTube channel.